Napakaganda naman itong corner lot to. Bali, marami tayong available po na corner lot. Ayan. Kaya lang po, malalaki yung sukat niya. 122, 125 square meter. Pero ang ganda po, patag na patag at nasa taas. Ayan po. So, ito yung isang corner lot. Yung kahangga niya naman na isa pang corner lot, yun po, dun po yun. Dun. Ayan, pure patag po. So, puntahan po natin yung 220,000 na 6 years to pay with down payment. Ayan, sundan natin. So, dito po, sa medyo banda na to, mas mura po siya pagka ginawa nyo pong 6 years to pay. 220,000 lang po siya. Bali po, 2,500 po ang magiging monthly nyo sa 100 square meter. Ayan. So, promo lang po ito by next year ay baka magtaas po dito dahil sa ibang property po namin nagtaas na rin po. Kaya po, grab nyo na to kasi habang meron pa din. Kasi konti na lang din po, kaya medyo dito na rin tayo sa bandang dulo. Pero pag nalagyan naman po ito ng kalsada, eh napakaganda po nito. Ayan, pwede na po kayo kaagad maglagay ng bakod, lagay ng kubo. Di ba meron na po kayong ganitong pasyalan. No? Tingnan nyo po, napakaganda. Ayan, no. So, yun po yung Mount Arayat. Ayan, dito po matatanaw nyo po. Ayan, oh, Mount Arayat po yan. Ayan. Pampanga. Ayan. So, dito, meron po tayong available dito na 500 square meter. Kung talagang maliit lang po na 100, okay lang po. May cut po tayo niyan. So, sa gusto naman po ng malakihan, 500 to 1,000 na tabi-tabi, meron po. Sayang naman po investment. Then, pang rest house nyo, pasyalan. Ayan po. Wala po ditong baha. So, kung may makita man po kayong mabababang part, kita nyo, yan o, nagtatanim po. So, di ba po, bumagyo nung mga nakaraan. So, wala pong halos binaha talaga dito. Wala po. Mataas po kasi ang tukod San Rafael. Yung kabuuan po ng tukod na to ay wala pong history ng baha. Pag binaha po ito, baha na rin po yung area ng nasa bayan ng Angat. So, yun po. Ay, lubog na ako. Ay! Ay! Lubog. At yan, tignan nyo po, napakasariwang hangin. Ayan, lakas ng hangin. Sarap.
Tsaka dito po kapag ka umaraw, katulad po kagabi, napakalakas po ng ulan dito. Ayan. Then, ngayon po maaraw, halos tuyo na rin po yung mga ano, mga matigas po kasi yung lupa dito. Kaya madali po siyang lakaran kahit na po galing sa ulan, madali po siyang puntahan. Kaya po kahit umulan dito or galing sa ulan, naglo-locate or sa site visit po yung client pagka gusto nilang puntahan, napupuntahan po namin yung lote na gusto pa rin nila. So, ganun po. So, halagang 200,000 nyo, ito na po yung kayang ma-provide. Ayan. So, habol na po kayo sa promo.